Hello guys, so sobrang tagal natin walang vlog, no? So bawi-bawi muna tayo ngayon. Masyado tayo naging busy mga nakaraang araw. So ayan yung lulutuin ko guys, magsisinigang tayo ng baboy, sinigang sa gabi. Gamit ang natural na pangpaasim, sampalok at kamatis. Yan. So maglalagay din ako ng konting sinigang mix din, yung maliit lang pero para talagang mas malasa yung pagkaasim niya. Yan. So ganyan nga pala ako magluto ng sinigang na baboy, no? Nagigisa muna ako ng bawang sibuyas. Ayan. So medyo maulan nga sa labas ng bahay at kaya dito na ako nagluto sa kusina namin sa loob ng bahay. Yan. So although masarap talaga magluto sa labas, lalo sa uling guys. So feel na feel mo talaga yung sa probinsya pag talagang sa mga kahoy, sa uling ka, tsaka sa likod ng bahay. Yan. Sarap magluto dyan. So gigisa-gisahin mo lang yan guys. Hindi naman sobrang kailangan na mag-toasted yung bawang at sibuyas. So tamang mag-brown lang siya. Ayan. Palabas mo lang yung lasa niya. So siyempre habang ginigisa mo yan, igisa mo rin yung kamatis para maluto siyang mabuti. Para mas kumulay siya sa sabaw at mas malasa na rin siyempre pagka talagang ginigisa mo ang kamatis sa bawang sibuyas. Ayan, so medyo mahaba-haba itong vlog guys, no? Bawi-bawi nga lang at sobrang tagal ko na talagang <laughs> walang vlog guys. At umuwi nga ako kasi may sakit nga yung anak namin, si Sayon. Silang tatlo, medyo nagkaroon sila ng pagsusuka at konting pagtatae. Ayan, kaya napilit na bigla kaming umuwi dito sa province. So ako muna nagkukuluto habang sila ay nagpapahinga. Ayan. So habang ginigisa ko nga yan, nilagay ko na yung ating mga hiniwa-hiwang karne. Ayan, so konti lang naman yan guys, no? Parang mas maraming gulay na ilalagay ko. Siyempre, ilagay mo ng paminta. Yung pamintang buo guys ha, siyempre. Well, kung anong meron kayo, pwede na rin yun. Pero pag nilaga, okay na rin yung pamintang buo. At siyempre, lagyan nyo ng patis. Yan. Mas babango pa yan guys pag may patis. At konting asin. Ayan. So may patis naman na siya. Hindi nyo kailangan sobrang asin kasi malasa na yung patis. At konting betchin. Yan. So, lalo na sa betchin guys, huwag masyado sa betchin na tamang naglagay lang tayo ng konti. Siyempre, halo-haloy mo yan, gisa-gisa mo yan. Gisa-gisa lang guys. Mekos-mekos. <laughs> Ayan, so pinas forward ko nga, sobrang tagal ko siyang hinahalo. Maganda nga sa ganyan, halo ka ng halo para yung ginisa mo kamatis, eh, kumapit din siya dun sa may karne. Yan.
So, maganda nga guys, sama nyo na sa paggisa yung gabi para mas madali siyang lumambot. Tsaka mas lumapot siya guys pag niluto nyo. Yan. So, masarap talaga ang may gabi sa nilaga. Well, depende sa sinigang na gusto nyo. May sinigang naman na dalawang klase kasi sinigang eh. Sinigang sampalok with kamatis lang. Kung ayaw nyo na masyadong malapot na sabaw. Tapos yung sinigang na may gabi, medyo malapot na sabaw. Yan nga guys. So masarap din sa sinigang guys yung medyo mataba ng konti para alam mo naman malinamnam yan. Talagang nagpapasarap. Hindi talaga masarap sa karne yung purong laman. Well, kung spare rib siya yung buto-buto, masarap yan kahit walang mga taba-taba. Ayan nga. So naupo na nga muna ako, uminom ako ng tubig at medyo ako'y nauhaw na sa aking pagluluto. At ayun nga si Mrs. kakaligo lang. Ayan. Ayan. So, hi. <laughs> Ayan, so doon nga sila nagpapahinga lang at mamaya tatawagin ko sila pagkakain na. Ayan, so parang medyo naluluto na siya kahit paano. Ayan. Halo-halo lang din ng konti. At para mag-balance yung paglambot ng gabi yan. Ayan. So, ayan, medyo kumuli na yung kamatis guys. So, ayan nga pala, hinango ko nga pala yung, actually hindi ko nakuha sa video, hinango ko yan kanina, nilagay ko na yan. Tapos, yan, piniga-piga ko siya, yan. Sarap nga yan, talagang sinigang sa sampalok with gabi, natural asim, yan. Ba talagang sarap pag yan. So, ayan nga, at nagkabali-baliktad ang lagay ko ng video. <laughs> Ayan, nilagay ko na. Hindi ko na tinanggal guys, no? Iba kasi pinipiga tapos tinatanggal yung sampalok. Well, kasi yung sampalok naman nilagay ko is murang-mura siya, as in bata, sobrang nipis. Kadalasan tinatanggal yung mga sampalok sa sinigang kapag yung magulang na sampalok, yung talagang matitigas na yung balat niya. Ayan, so sobrang mura naman nung sampalok na nilagay ko yan. Nilagay ko na rin siya para mas umasim talaga. At nilagay ko na nga rin yung sinigang mix, yung maliit lang guys, hindi yung pinakamalaki. Ayan, so halo-halo lang ulit tayo. Ayan, so yan. So malapit nang maluto yan guys. At sobrang natatakam na nga ako dahil dun sa gabi at sa sampalok. Ayan. Sobrang malasa na yung sabaw niyan guys, kasi kita nyo naman yung mga nilagay natin, mga pampalasa. Mga natural na pampalasa. At nilagay ko na nga rin sitaw guys. Yan, fresh from bukid yan mga yan, sa probinsya.
Talaga namang hindi kagaya sa Maynila na matagal pa bago dumating sa Maynila. <laughs> Yan, halos mga kapipitas lang. Yan, so huwag mo siya masyadong haluin guys kasi madudurog ang sitaw pag halo ka ng halo. So hayaan mo lang siya yung parang na-steam lang sa ibabaw. Pero pag casting nyo yung luto na haluin nyo na nga din ng konti. <laughs> Ang gulo ko, diba? Ayan, so yan, nakakatakam na nga guys. So halo lang tayo ng halo, no? So guys, ingat-ingat nga tayo, no? Meron na naman virus sa ibang bansa, yung Nipah virus. So sana naman eh, huwag umabot dito sa bansa natin yun, no? Para hindi na natin uli maranasan yung lockdown, lockdown na yan. At mahirap ang buhay pagka may lockdown, hindi tayo makakapagtrabaho ng maayos. Ang daming restriction, yan. So pagdasal natin guys na maging okay na rin yung bansa nila at para hindi na rin lumaganap yung virus na kumakalat. Ayan. So ayan nga yung sinasabi ko kanina guys, no? Nagkabaliktad ako ng lagay ng video. But dapat mas mauuna to kanina bago ko ilagay yung sampalok. <laughs> Ayan nga siya nung nilalagay ko kanina guys. So bahala na kayo, kayo na bahala ng umunawa, ano? <laughs> Alam nyo naman eh, pagkakasunod-sunod yan guys. So ganyan lang naman magluto ng sinigang. Yan yung version ko ng pagluluto. Nilagyan ko nga rin pala siya ng sili. Ayan. Ayan. So hintayin mo lang siyang kumulo ng konti at lumambot yung sampalok para pag lumambot siya is hanguin mo na tsaka pigain mo. Tapos ibabalik mo na siya ulit guys. Yan. Yan, hinango ko na nga. Yan. So baligtad, di ba? <laughs> Hindi ko na nga inayos yan guys at okay na yan. Walang problema dyan. Basta happy lang tayo guys. Hayaan lang natin yung mga toxic na tao. <laughs> Anong connect nun dyan sa niluluto ko? Yan nga guys. Huwag natin pansinin yung mga taong mahilig magsalita ng hindi maganda sa kapwa. Yan. Kadalasan kung ano sinasabi nila sa kapwa, eh yun sila. Hayaan nyo sila guys, bad sila. <laughs> Manatili tayong humble, mapagpakumbaba kasi hindi importante kung anong nakikita ng tao na ginagawa natin. Importante kung ano yung nasa loobin natin dahil yun nakikita ng Diyos. Yan. At yan, at inulit ko nga na naman yung pagpiga dito. Kaya pala napahaba yung video at ako yung nagtaka nga at parang haba ka ako ng minuto. At ready, kung napapansin nyo guys, ayun na yung sawsawan natin, yung siling may kalamansi. May patis. Ayan. So sobrang yummy niya guys. Tatakam na ako. Malapot na ang sabaw at malambot na rin yung gabi nito sigurado. At nilagay ko na nga rin yung pechay. Yan. Sobrang di na nga siya kasya sa kaldero guys. Maliit lang yung kaldero na ginamit natin. So okay na yan para mas malasa, huwag masyadong masabaw. Okay na yung may saktong sabaw lang guys. Yung tipong mas malasa talaga siya. Mas malasa natin yung karne at yung mga gulay para hindi siya lasang tubig. <laughs> Ayan. So At yan nga, malapit na malapit na siya guys maluto. I'm so excited na. Ayan. Sobrang sarap niyan guys. Kasi ang ginamit natin is for natural na pang-asim. Although naglagay tayo ng konting asim, hindi naman siya ganun kadami. Konting-konti lang. Ayan. So guys, sana huwag kayo magsawang sumuport, no? Kahit bihira lang tayo mag-vlog at tayo may trabaho din na kailangan mas i-priority ng konti. Ayan, so hinain ko na nga guys at kakain na kami. Ayan nga pala si mama at papa at ng asawa ko. Ayan, kakain na kami. Sabi nila, mag-video ka ba? Hindi nga kami nakaayos ng suot. At nga anak ko makulit. Ayan, makulit siya kahit na may nararamdaman. Nakakatawa lang kasi parang umokay siya nung dumating kami.